Sagutin natin ang isang post na nagtatanong kung sa panahon ni Admin Arnel Ignacio nangyari ang pagbibigay ng kalahating milyong piso, ay kukwestiyonin ba ang tulong ng O W A? Oo. Hindi issue dito kung sino ang nakaupo, si Admin man o iba pa. Ang issue dito ay paggamit ng pondo ng O W A na galing sa dugo at pawis ng O F W. Obligasyon ng bawat leader na ipaliwanag kung saan ito napunta yung bawat sentimo. Kung may naglabas ng kalahating milyon piso, karapatan ng taong bayan na malaman kung paano ito ginamit, sinong nakinabang, at kung ito ba ay naaayon sa mandato ng ahensya. Hindi ito pag-atake sa tulong, kundi panawagan para sa transparency. Ang tunay na serbisyo publiko ay hindi natitinag sa tanong, kundi humaharap sa kanila ng may buong linaw at katotohanan. Dahil ang tiwala ng O F W ay hindi dapat isinusugal sa katahimikan o pagtatakip. Ngayon, tatanungin kita, dapat lang ba questionin yung kalahating milyong piso kung alam mo naman sa sarili mo na maraming mga O F W humingi din ng tulong, namatayan din pero hindi nabigyan ng kalahating milyong piso gaya ng binigay nila? Back to you.